Took my heart, took my heart, took my heart, took my heart forever, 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 forever.
Ito yung nambal mo puro ata. Kulambutan na to yan.
Ha?
Abnet ang lokos, kag mga kalambutan.
Ito? Ay, oo, pang thumbnail lang pala. Mamaya, oh. Ano natin? Para masaya. Masaya pa sa umaga.
So, again ang locos gina blinker ko nga pagka.
Oh. Ayan. Ayan, isang magandang hapon sa ating lahat mga master. Tayo ngayon ay mag spear fishing. Kasama natin si Kaala Brex D, syempre. Si Nash Fishing TV, and syempre si Gino. Wala pa siyang channel pero meron na siyang antina. Ayan. <laughs> So, ayan o, nagre-ready na ng aming mga spear para sa night dive. So, sana mamaya ay samahan nyo kami sa aming adventure. Sana biyayaan tayo. Ito rin yung gamit natin mga master. Mga gawa lang din natin. Mga pabadyaw type. Nandyan pala yung spear namin, oh. Spear gun namin. Pang umaga lang. Pang malakasan. Sana balang araw ay makadali na rin yan. Ayan. So, abang-abangan nyo mamaya mga master ang adventure natin. Baka maluba tayo. I-save lang natin yung battery.
A few moments later.
Ayan, so nandito na nga tayo mga master sa bye-bye. Papunta doon sa dulo mga master. So, bali dinaanan namin si ano to. Ayan oh. The master of all kulambutan, all natures of seahorse. Ayan, so kasalubong natin si Toto at si Bibe. Iyo di mo gato. <laughs> Shout out dyan. So bali yung pinakadulo mga master na may batuhan, doon kami sa kabila nun mag-start para ano. So bali si Anot ay hiram muna ng yapak or fins dito sa kay ano ni Itan kung sakali meron. So bali papunta na kami doon. Ayan si Jan Jan. Oh. Hi Jan. <laughs> Yeah. So abang-abangan nyo mga master, baka maluba tayo, i-save natin yung battery. So bali 1 kilometer walk muna bago tayo makapag-start ng diving. So good luck and God bless sa ating lakad. So yun na nga mga master, nandito na kami sa spot. Ayan oh, nagre-ready na si Gino, si Nas, at saka si Kaala Bricks D. Nandun na rin sa Anot sa kabila. So try na tayo mga master, dahan-dahan papunta sa spot.
Ayan, unang isda natin, banahan, maliit. Ano? Unang isda. Ayun. Ha. Piyak siya. Gamay. Jen. Ano di sawang?
Pag pinapalad mga master, oh. Kulambutan.
Nakita nyo din tatlo no ka nagpamana. Biniyaan ako. Gamay nga bulkan.
A few moments later.
Saan 5?
So yun na mga master oh. So, ayan ang kuha ko. Ilalabas ko na. Isa-isahin namin. Hawakan mo muna, ano, darling.
Oh my God!
Ayan ah.
Wow!
Ah, mga master.
Dako.
Itutok mo ng maigi. Ayan.
Do mga agat man ya.
Ganyan.
Maramong gila.
Ayan, grouper.
Bawal na.
Hindi, ito na patay mo na ako.
Ayan ah.
Yeah.
Yeah.
Ay, cuttlefish.
Kala kabilog ya cuttlefish oh.
Ito pa.
Do ang gali ako ah. Ay, oh, tatlo.
Timbangan na to.
Ha?
Hindi lagi lang mo.
Gamay itong akon.
Oh, mamaya, mamaya makita yung kay Kaalab.
Timbangan to. Ito, timbangan na.
Next day.
<laughs>
Siling ko, oh, naglubog man na di banda. Pagkita ko sa iyo, iya nagali gina.
Ang nawong ko yan.
Ang naon ni Rex di puro yata ya.
Why ko ito maagihan na to?
Ato
Yung libot mo ganito daka. Why ko ito malibot eh.
Pusdak ang
Ito kaya na sa daw nauna ka na ya gamay ya.
Ato sa dalam ang
But sa iyo hindi niya pinana.
Mulang gitong ko ang kulang butang nga duwa.
ato sa dalam ng gaplastar.
Bang?
Gani. Duwa lang. Kag isa nga talagbago kag ambot na atong isa. Doon sa baga-baga man.
Uling-uling. Pati bayang ah.
Panaang pa kaya tayo yung bayog sa kadako.
Okay na. Okay. Sa akin pa lang yan, mga master. Ayan, ipapakita ko sa iyo yung kuha ni Kaalab.
Iyaw na ron.
Kaalab, pakita mo muna sa camera natin.
Iya.
Nay.
Doon ito to.
Wow, grabe oh. Kay Kaalab oh. Wow!
Na.
Wow! Wow, grabe si Kaalab Rex D. Ito pa oh, dalawa.
Amo lang na. <laughs>
Dalawang piraso lang kuha niya pero ito.
May talagbago pa na.
<laughs> Ha?
Kag itong ambot na atong isda.
Ah, umuong. <laughs> Hindi niya kilala. <laughs> Kuha ni Kaalab Rex D oh. <laughs> Wow.
Napana na yung Rex di na yang ah.
Isa.
Oy, nangani na ginasa pa kaya na ano.
Ito pa oh. Oh.
Anong ulok na to lang. Kaya nga da.
Oh, nabinyagan yung ginawa natin sa kanya na ano,
Oh, buenas na, buenas.
Ayo, good job, good job.
nalalagyanan.
Siya daw gid ya.
Tapos yung kay Gino mga master oh.
Ay, ang pangita gro.
Locos eh.
Maalat. Maalat yung kuha niya oh.
Lukos man.
Isa. Dalawa.
Umayan mo yan sa magpana yan ah. So ako gina iwat ko
Ara sa
Tatlo.
siya magpana ya.
Tayo lang mo mulukos.
Apat. Ay grabe mga master.
Adaw pinampili mo eh muklukos ah.
<laughs> Ay, mga master ang kuha ni Gino.
Wah, ay, amo malay.
Oh, Ang kay Nash Fishing TV, ito.
Tawan. Ang duwa man ta iya.
Isa lang. Ang isa piso.
Buko.
Ang kay Nash Fishing TV, oh. Ito rin sa kanya. Oh.
Wow.
Ah. Ang kay Nash.
Sa akin lang alat.
Saan pa yung isa? Yung malaki pa, mas malaki yung isa eh.
May dako-dako na.
Ay, ara pa, sir.
Araw may kwan.
Yung alligator.
Wait lang. Ito pang isa na kuha ni Nash Fishing TV, oh. Wow. <laughs>
Anak niya yan.
Bata ito.
Anak na anak.
Bantay.
Tapos ito. Ito. Masarap to ihawin mga master, oh. Oh, ito yan. Sunugan ang tawag dito sa amin.
Kuno kay flat fish pinapa
Yan.
Uy, ikit siya kita si Rex de.
pinana na.
So bali ipapakita ko muna sa inyong lahat yung kuha namin na cuttlefish.
Why?
Ibutang na tanaw na. Arang kanya pa ko.
Amo nang dako-dako Rex ang imo una-una Rex ah. No.
Dako ang una.
Titingala ko man patid na mo ya, puro na ata ya.
Gamay matuod ano.
Pati ko man to, itong ngambal mo puro ata. Kulambutan na to ya.
Ha? Ganyan mo.
Yeah.
Yeah. Op, pinutin mo na.
Yeah, nice content.
Ayan, ano mo sa akin? So yun mga master, maraming salamat at biniyayaan tayo ng maganda-ganda ngayon.
Tani locos pa tayo. Okay na pang thumbnail ang locos kag mga kalambutan.
Ito. Ay, oo, pang thumbnail lang pala mamaya. Oh. Ano natin para masaya. Masaya pa sa umaga.
So, again ang locos gina blinker ko nga pagka.
Oh. Yeah.
Pagkadamo ang dagko.
Yeah.
Pagkadamo ang dagko.
Yan. So, yun mga master, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating panibagong adventure ngayon. Sa aming adventure na apat. Kasi si Anot umuwi na sa kanila.
Nadunot na.
So sana sa susunod na adventure ay biyayaan pa rin kami ng ganito karaming biyaya ng dagat. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.